So yun, good day mga boss, isa rin ba kayo sa napag-utusan at wala kayong kasamang taga-bitbit? Ito, share ko sa inyo yung sagot sa problema natin mga boss. Pero bago ang lahat sa pinanaman natin yan at sobrang basic lang ito gamitin mga boss. Yan, pasok niyo lang yan, tapos ilusot niyo sa bandang gitna niya para pag hatakin mo siya, magla-lock siya mga boss. Hindi na kayo mahirapan gumamit nito mga boss. Siyempre basic na basic lang to sa inyo mga boss pag ito yung gamit nyo. Sabi nga ng iba, mas maganda daw yung interior o packing tape. Para sa akin ito na ata ang pinaka the best budol dito sa akin sa TikTok, boss. Gamit na gamit talaga to sa lahat ng bagay mga boss kasi unang-una sa lahat, mahilig kayo lumabas o madalas kayo napag-utusan, hindi na tayo mahihirapan magtali mga boss kasi meron na tayo nitong cargo lashing rope na magpapadali sa buhay natin mga boss. So ayun, dito na tayo mga boss at tapos na tayo magpa-refill ng super kalan natin, itatali na natin yan. So ganyan, pihitin mo lang ng ganyan mga boss. Then check natin kung okay na. Dito ako madalas dumadaan mga boss kasi sobrang nakaka-relax talaga. Dito ako madalas nagpapahangin mga boss, lalo na pag run out dito sa amin. So ayun, nakauwi na tayo. Sana nakatulong yung video na to sa inyo mga boss. Kung gusto nyo lang panibagong update mga boss, follow and heart lang kayo sa akin para sa mga panibagong product na i-update ko sa inyo. At gagawa natin ng video yan mga boss. Comment lang kayo nito mga boss at ganyan lang pa yung pagpihit mga boss. Kusang luluwag na yun siya.